Sana mahalin man lang ako nila. Sana maawaan man lang, maawa lang sila sa akin. Iyan ang ipinananalangin ko sa Diyos. Araw at gabi, kahit kalagitnaan ng gabi. Nakaupo lang ako, humihingi ako ng tulong sa Diyos. Sana bigyan sila ng malinaw na isip, mahalin lang ako nila.
Ito ang naging panawagan ng isang senior citizen na si Presentacion Buter na mula sa Taysan Resettlement Site, Legazpi City, Albay para sa kanyang mga anak. Ang kanyang nais ay muli silang mahagkan at makapiling habang siya ay nabubuhay. Ang kanya raw kasing siyam na anak, tila nagawa na raw siyang pabayaan. Upang alamin ang tunay na kalagayan ni Nanay Presentacion, personal siyang binisita ng Team Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co. Ito ang kalagayan ni Nanay Presentacion nang siya ay aming abutan sa kanyang munting tahanan. Payat, magulo ang buhok, madumi ang mga kuko. Hirap na rin siyang makakita dahil na rin sa kanyang katandaan. At ang tanging nagbibigay ng gabay sa kanya sa araw-araw ay ang kanyang tungkod.
Kung maaari po na matulungan po ako ninyo. Kasi nahihirapan na po ako. Matagal ko na itong nararamdaman na sakit kong ito. Sabi ng mga anak ko, wala daw silang perang ipapagamot sa akin. Sabi ng bunso ko, kung mabuti daw akong ina, lahat hindi mayaman. Kaya ito, tinatagal ko na lang itong mga nararamdaman kong ito. Sabi ng isa kong anak, tagal-tagalan mo na lang, Mama. Saka hingiin mo na lang sa Diyos na kunin ka na.
Dahil sa kanyang kalagayan, ay agad na inalalayan ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo si Nanay Presentacion para sa kanyang mga pangangailangang medikal.
Mag-jacket ka na lang po, tapos ibabalik lang naman po namin after po.
Opo.
Nang masuri ng doktor ang kalagayan ni Nanay, inabisuhan muna siyang sumailalim ng C T scan at ultrasound para alamin ang tunay nitong sitwasyon. Dahil sa mga pangangailangan ni Nanay, inimbitahan na namin siya sa programa.
Sasagutin po natin lahat ng test and kung naman po yung gamot na kailangan ni nanay na available po dito sa atin sa B R S M, sasagutin po natin. And then kung may may tulong po ako personal, lumapit lang po sa akin si nanay sa akin sa Malasakit Center, tutulungan ko po si nanay.
Binigyan na rin siya ng aming programa ng grocery packs at cash assistance. Dahil sa kanyang tulong na natanggap, ay bakas sa kanyang mukha ang tuwa.
Salamat ng malaki sa inyo.
Bear Brand po.
Malaki, malaki, malaki talaga ang pasalamat ko sa unang-una sa Diyos, pangalawa sa, sa inyong lahat na natulungan ako ninyo.
Mm.
Malaking, malaking pasalamat ko sa Ako Bicol, sa lahat ng ano ninyo, team ninyo.
Makalipas ang ilang araw ay muli naming binalikan si Nanay Presentacion para muli siyang samahan sa ospital para sa kanyang mga laboratory test. At sa pagkakataong ito ay nakasama na namin ang kanyang pangalawang anak na si Tatay Gregorio.
Tayo, dito na tayo. Taas pa na, isa pang
Dito na rin niya ikwinento kung paano sila pinalaki ni Nanay Presentacion.
Kumusta naman po si Ma'am Presentacion bilang nanay?
Ay, stricto talaga yan. Grabe ang kuwang kayan. Istrikto niyan kay ito kang panahon. Grabe ang sakripisyo mi kayan. Kahit kung kaito kay sarday pa kami. May sugunan. Sa akin naman, grabe yan.
Na ginawa niya sa'yo.
Inano niya na ng mata ko, ng sili. Yan, oo, wala akong nakita.
Ginusgos niya ng sili yung mata mo?
Yun nga, mga maliliit pa kami.
Makulit.
Oo. Bata, may ang may T V diyan noon sa Bugtong, tatlong bahay lang. Yung ganun bagang T V, ginaganyan. Na, ano, napatingin ako sa T V, pag uwi ko, yun. Lahat kaming mga anak niya. Grabe yan. Yung mga maliliit pa kami, mga hanggang maybe anyos. Pero ako noon, hindi pa ako po nag-aaral, trabaho na ako.
Pero sa tingin mo sir, sobra-sobra yung disiplina sa inyo?
Sobra, sobra talaga. Ay, talaga.
Ilang beses na rin daw nilang dinala sa albularyo at ospital ang kanilang ina.
Beses na namin yan dinala sa ospital.
Sabi ni nanay, hindi niyo po daw.
Hey! Maraming beses na yan. Albularyo lahat na kami na, na.
Dalawang linggo ang lumipas. Napag-alaman ng aming programa na malapit na ang kaarawan ni Nanay Presentacion. Kaya naman, agad naming inimbitahan si Nanay Presentacion sa aming programa upang kumustahin at batiin.
O, Nay, ano yung nangyari?
Nanay, happy birthday po!
Meron bang pagbabago dito sa mga anak mo?
Ano yan? Yung isa kong anak na bunso, nag, nung isang araw, siya nagpakain sa akin.
Wow!
Ayun! Yes! Ayun!
Po,
Dahil sa mga nangyari yung yan, Nanay, ano po yung hiling niyo po ngayon na birthday po ninyo?
sana matulungan po ako ninyo na tumawag sa Diyos na yung mga anak ko lahat, bigyan naman ng mabuting kaisipan na mahalin lang nila ako.
Ngunit lingid sa kanyang kaalaman ay naghahanda na ang Team Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co ng isang sorpresa para sa kanya. Baka sa mukha ng pamilya ang saya at pananabik na makasamang muli si Nanay Presentacion. Maya-maya lamang, bakas ang pananabik ng anak na babae ni Nanay Presentacion sa kanyang ina.
Ipigpaparaidaw ta ka.
Iyo nga ni. Kaya lang ma, aram mo baga na may trabaho ako. May dai ako pwede mag ano sa sa trabaho ko ta may duwa akong estudyante pa. May college ako dangan high school.
Wala nini sa kong kinakasikaso. Maski pagkaon ko, tigkakap-kap ko nain.
Dapat mag-ugma kita, mamay. Happy birthday.
Iyo ko ta, kundi nini alam mo kung nata.
Dai nang na mamay, tayaw ka digdi sa. Yaon ka bagat aram mo kung hain ka.
Dahil ko alam.
O yaon ka digdi sa mo.
Salamat.
Clap your hands! Happy birthday to you!
Sana sa mga aki ko gabos na niyon. Kung ano man ang pagkakamali ko noon, di patawarin na nila ako. Kasi ayaw akong umalis dito sa ibabaw ng lupa na masama ang loob nila sa akin. Pero humingi na akong tawad sa kanila lahat.
Super saya talaga ako kasi sabi ko, sa, sabi ko nga dito sa kapatid ko, talagang masaya ako kasi hindi natin maibigay yung ano, naibigay ni Congressman. Tapos lalo na itong birthday niya, kahit papano sabi ko, kahit maglakad ako papunta dyan, gagawin ko basta makarating ako.
Kung pwede pa lang, madam, hindi ko, hindi ko naiasa sa mga kapatid ko yan. Kung kaya ko lang.
Mapagmahal din. Mapagmahal po yan, maalalahanin. Wala akong itinanim na galit sa kanya, madam. Wala. Gustong-gusto kong maip, ma, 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 mabuo kami lahat.
Hindi man kumpleto ang siyam na anak ni Nanay Presentacion sa kanyang kaarawan, ngunit makikitang sapat na ang sorpresang kanilang inihanda para sa kanilang minamahal na ina. Masaya ang programa na naisakatuparan ang tanging hiling ni Nanay, na mayakap lamang ang kanyang mga anak at maramdamang minamahal pa rin siya.
Maraming salamat, Ako Bicol Tabang Ora Mismo.